Hello mga beshi, nakagayak nga po kami ni Bibi at Tina dahil may pupunta na naman nga po kami birthday.
Yan.
Iiwanan ko nga muna dito sa amin yung salbabida. Hello nga daw sabi ng mga kalaro ko. Andito na nga kami sa reception kaya naman pumasok na nga kami sa may loob. Nakita ko pa nga yung Lola Melda ko kaya naman nag-bless ako.
Ko.
Nagulat pa nga siya nung nakita niya ako. Humanap na nga po kami ng table namin. Dito nga po ako umupo sa may Kuroming balloons. Alam niyo naman na nahihilig nga po ako dito sa Kuromi. Ang ganda nga po ng team mga beshi Sanrio. Nakakita nga ng clown si Baby Atina kaya naman natatakot. Di nga po siya takot sa clown dati pero ngayon may isip na nga po siya. Maya-maya nga nagsimula na nga din yung party.
T.
Pinapunta na nga po kaming mga bata sa may harapan at pinagdala ng silya.
An.
Tinulungan na nga ako ni Ate Clown. Thank you po.
Kami nagtataas ng kamay, ha? Sino rito ang gusto ng brand new toy? Alright. Sino rito ang gusto ng laruan?
Tinatawag ko nga si Baby Atina pero ayaw nga talaga niya lumapit. Maya-maya nga bigla na nga po siyang kusang lumapit at umupo.
Napo.
Napag-isip niya siguro na tao rin yan mga beshi. Nagpa-picture na nga po ako sa clown bago mag-start yung party.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Para pa rin sa ating seven gifts, Beshy Mo Thea. Wow! Alright, hello ate. Okay, ate, upo ka muna dito. Picture muna tayo.
Happy birthday Sam Haley! Sana magustuhan mo yung regalo ko sa'yo.
At mag
Mag-aaral ka mabuti, God bless! Tinawag na nga lahat ng kasali sa program para magpicture.
Kids, are you ready? Alright, eto na, makinig kayo ha. Bring me something.
Unahan nga daw magdala ng cellphone at nanalo nga ako mga beshi. Palayuan nga doon ng hagis pero joke nga lang daw yan mga beshi. Tuwang-tuwa nga po ako dahil meron nga po ako mabibigay na candy kay Baby Atina.
na.
Nagpa-bring me nga po one hundred pesos kaya nanalo ulit ako.
Para mas marami, mas maganda, no? Batang hindi nakakakain at nagpaka naman tayo, kids, palakpakan naman tayo. Pinagpalit ninyo ang one hundred pesos sa papremyo ni Mami at ni Daddy. Maraming maraming salamat. Palakpakan naman natin sila. Okay, Tita.
Joke nga lang yun mga beshi, binalik nga po ulit yung one hundred namin. Pagkatapos nga po ng pag-games, open na nga din po yung food para kumain. Kumuha na nga po kami ng pagkain namin ni Mama, hati nga po kami sa kinuha niya. Tapos hati nga din kami sa kukunin ko.
Pag
Pagkatapos nga namin kumuha, si Papa naman ngay kumuha ng pagkain. Tara, kain po tayo mga beshi.
kain. Thank you.
Puro sa masarap na pagkain. Pagkatapos nga po namin lahat kumain, nagpag-games na nga po ulit yung clown.
Ate, ate, ang ganda mo. Anong pangalan mo?
Althea Venice Santos.
Ilang taong ka na?
Nine po.
Nine. Anong pangarap mo paglaki mo? Maging?
Teacher.
Palakpakan naman natin si ate. Gusto niya rin maging teacher. Anong ginagawa ng teacher? Nagtuturo ng mga estudyante.
Mga estudyante.
So ready? Anong napili mong hayop, ate?
Pig.
Baboy. Ready? Batiin mo muna si Sam, ha? Ready? One, two, three, go!
Happy birthday, Sam. Ang napili kong hayop ay baboy. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink. Oh, oh, oink, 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 oh, oh, oink, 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 oink.
Palakpakan naman! Ang galing naman ni ate. Oo, unique yan ha. Oink, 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 oink.
Nakakuha nga po ulit ako ng prize. Pagkatapos tinuruan naman ako mag-magic mga beshi.
It is filled with so much love, and I need someone I can call my own. To fall in love, that's what everyone's dreaming of. I hold this feeling oh so strong. What is the color? To live alone without someone to call my own. I will care for you, you will care for me. Our love will be forever.
Ang dami ko nga nakuhang candy mga beshi. Saktong-sakto nga po yung suot ko, may bulsa. Bago nga matapos yung party, kinantahan na nga si Sam ng happy birthday at binlow na yung candle. Happy happy birthday ulit Sam, thank you sa pag-invite. Sana lumaki ka mabait na bata.
Invite.
Pagkatapos nga mga beshi, umuwi na nga po kami sa amin dahil magpapalit na nga po ako ng panswimming at kinuha ko na nga rin po yung salbabida ko.
Malapit.
Malapit nga lang po sa amin sa Tibaga yung reception.
Halos
Halos katapat nga lang po, tatawid lang po kami. Iniwanan na nga lang po namin si Bibi at Tina dahil may ubot sipon. Si Papa na nga lang daw yung mag-aalaga. Sakto nga day off ni Papa.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!